Kamusta mga tol? Kung napanood nyo na yung last video natin ay ipinakita ko nga sa inyo rito kung ano nga ba talaga yung makina na nakasalpak dito sa Rusi Flash 150X. At dito pinakita ko nga sa inyo lahat ng anggulo ng makina para na rin makita ninyo kung totoo nga ba nakapareho ng pang Honda engine ang nakasalpak dito sa Rusi Flash 150X. Sa last part nga ng video na yan ay meron tayong natuklasan nung tiningnan natin sa user's manual kung ano nga ba ang makina na nakasalpak dito, at ito nga yung lumabas. Kaya hanggang ngayon ay marami pa rin katanungan, marami pa rin haka-haka kung ano nga ba talaga ang totoong makina na nakasalpak sa Rusi Flash 150X. Kaya manood ka at sabay-sabay nating alamin kung ano nga ba ang totoong makina ng motor na ito. Kung bago ka nga lang pala sa channel ko ay baka pwede ka na mag-subscribe at hit mo na yung notification bell para updated ka sa mga videos na ina-upload ko. At meron din nga pala tayong FB page at dito ko nga ina-upload yung mga short clip or short video ko tungkol sa Flash 150X. At eto na nga. At nang makita ko nga yung nakasulat sa manual ay agad-agad nga rin ako nag-research tungkol sa KE150 engine na nakasulat doon sa user's manual. Ito nga yung lumabas. At ito nga yung KE150. At dito nga sinunod ko na rin yung pag-research tungkol sa K56 engine at ito nga yung lumabas. At ito nga ang K56 engine ng Honda. Simulan natin sa looks. Dito nga ay pinagtabi ko ang KE150 at ang K56 engine. Sa unang tingin mga tol ay aakalain talaga natin na magkaparehas ang dalawang makina na to. Pero meron naman silang pagkakaiba kahit papano. Unahin natin sa may right side mga tol, ito nga ang clutch side. Kung mapapansin natin ay magkaiba nga yung design ng kanilang clutch cover. At isa pa, yung KE150 ay walang kick, kaya wala siyang kick shaft. Samantalang itong K56 ay mayroon siyang kick shaft. Pero pag tinignan naman natin yung ibang pyesa niya ay halos magkapareho talaga pagdating dito sa dipstick, dito sa may water pump, at sa kung saan nakalagay yung starter. Dito naman sa may bandang block ay parang wala naman ako nakikitang pagkakaiba kasi halos pareho talaga sila ng itsura. Pagdating naman dito sa may cylinder head at sa may bandang valve cover ay meron akong nakitang pagkakaiba. Kung si KE150, kung mapapansin nyo, yung kanyang itsura ay para siyang robot na nakangiti. Pero itong si K56 para siyang robot na galit. Ayan o, yung pinagkaiba nila. Pero all in all mga tol, kung makikita natin yung dalawa, halos parehong pareho talaga sila. Kaya naipagkukumpara talaga yung KE150 sa K56 engine. Manufacturer.
Ang KE150 nga mga tol ay ginawa ng Loncin Motors Corporation na isang Chinese company. Ang Loncin ay nag-e-export ng mga motor sa iba't ibang parte ng bansa kagaya ng Mexico, US, Germany, France, Australia, Spain, iba't ibang bansa sa South Africa at iba't ibang bansa din sa Southeast Asia na kabilang nga dito ang Pilipinas. At noong taong 2005 nga ay nagkaroon sila ng kolaborasyon sa pagitan ni Loncin at BMW. At doon nga rin sila nagsimula mag-distribute ng mga 650cc engines. K56 engine naman ay ginawa ng walang iba kundi ang Honda Motors Corporation na isang Japanese company. At si Honda nga ay isa sa pinakasikat at kinikilalang brand pagdating sa motorsiklo. At ang makina nga na ito ay nilagay nila sa kanilang iba't ibang motorsiklo kagaya ng CBR 150 version 3 at version 4, CB150R, Supra GTR 150, RS 150 at kamakailan nga lang ay naglabas sila ng motor na tinawag nilang Winner X 150. Ngayon ay punta naman tayo sa pinakagustong malaman ng ilan, walang iba kundi ang engine specification. Unahin nga natin si KE150. Si KE150 ay mayroong single cylinder, 4-stroke, 4 valves, dual overhead cam, liquid cooled engine, at meron siyang displacement na 149.6 cc. Ang bore and stroke niya ay 57.3 by 58. Ang maximum power nito ay umaabot ng 12.5 kW or 16.67 horsepower at 9,500 RPM. At meron naman siyang maximum torque na 14.5 Nm at 8,000 RPM at compression ratio na 11.3:1. Sa K56 engine naman mga tol, ang kukunin natin na specs dito ay ang specs ng Honda Supra GTR 150 since sila yung magkamukha. Supra GTR 150 engine ay meron siyang single cylinder, 4-stroke, 4 valves, dual overhead cam, liquid cooled engine at meron siyang displacement na 149.16 cc. Ang bore and stroke niya ay 57.3 by 57.8. Ang maximum power naman nito ay umaabot ng 11.99 kW or 16.06 horsepower at 9,000 RPM. Meron din itong maximum torque na 14.2 Nm at 6,500 RPM. At meron siyang compression ratio na 11.3:1. Kaya kung titingnan natin silang dalawa ay halos hindi na nga sila nagkakalayo pagdating sa specs ng makina.
At yun nga mga tol, yung aking mga natuklasan tungkol sa motor na to, especially sa makina niya, na klarong-klaro mga tol, hindi talaga siya K56 engine. Ito ay KE150 engine ng Loncin. Pero still, mapapatanong ka pa rin at mapapaisip ka pa rin talaga kung bakit halos parehong-pareho sila ng itsura ng makina ng mga Honda or ng K56. Marami pa rin talagang katanungan, kahit sabihin na nating may sagot na dun sa tanong na ano ba talaga yung makina nito. Pwedeng isang machine lang yung ginamit nila ng dalawang kumpanya na to, or pareho sila ng machine na ginamit para mag-mold or para bumuo ng mga pyesa ng mga motor nila. Meron din mga nagsasabi na may collaboration daw si Loncin at si Honda, kaya halos same nga yung makina. Pero hindi natin talaga masagot kung bakit talaga ganon, no? Napakarami pa rin tanong at espekulasyon na kailangan pa natin ng kasagutan. Pero yun mga tol, sa akin lang, no to brand wars tayo, no hate. Kung ano pa yung motor mo, kung ano pa yung motor niya, sana wag tayong mambash ng kahit sino, no? Respeto lang sa bawat isa, lalo na sa kalsada. Kasi bandang huli, tayo-tayo din naman na magtutulungan mga rider. At yun mga tol, no to brand wars lang, peace sign lang sa daan kapag ka nagkakita-kita tayo or nagkatabi-tabi sa kalsada, para no hate, para lahat tayo masaya. At dito na nga nagtatapos yung ating vlog sa araw na to mga tol. At sana nabigyan ko kayo ng mga kasagutan sa mga katanungan ninyo. At kung gusto mo mag-subscribe sa channel ko, subscribe ka na lang, click mo yung subscribe button at click mo yung notification bell para updated ka once na meron akong bagong upload. At meron din tayong FB page mga tol, follow nyo lang ako para sa mga quick or short clip, short video sa motor na to, no? And yun, hanggang dito na lang. Ride safe sa ating lahat. Peace.